Okay lang to. <laughs> Nakatingin siya ron. <laughs> Sama ang tingin niya sa isa. Ba't ba? So ayun mga paps, ano, meron tayong pipick upin dito. Along Quezon Ave lang din yung ano, drop off nito. <clears throat> Malapit lang din yung drop off nito eh. Pero subukan natin kung mapaprank natin to, no? Hindi ko alam kung lalaki o babae, hindi ko natingnan yung pangalan. <laughs> Oo, basta pinuntahan ko na agad. Tingnan natin agad to. Ah, patumpik-tumpik pa. Puntahan na agad yan. Apapapatiye, apapapapapa, apatiye, apatiye. Pangalan, ma'am? Si Eri. Ma'am Eri. Ma'am Eri. Yun. Mamet. Papapat. Okay lang to, no? Okay lang? Okay lang to? <laughs> Nakatingin siya ron. <laughs> Sama ang tingin niya sa isa. Ba't bakit yan? Eh, meron naman dito. <laughs> Ayun niya eh, no?